Ang inyo pong simpleng manggagawa, ano? Ayan, bali dito nila hinahalo yung ating ang kanilang semento, no? Yun po yung ginagamit na buhangin at graba, sinasandok ng bako. At dito po haluin. At siyempre yung bako naman po ay nagkakaroon, nilalagyan ng semento para ibuhos doon sa mga poste, no? Ganyan po kabilis yung diskarte nila. Pamamaraan dahil nagbago na tayo ng trabaho, tumatanggap na tayo ng industrial. Tingnan nyo po, ayan oh. Yan po ay may karga na ng semento, no? Halo na. Ayan, ganun lang po pinaandar yung ating makina ng para sa ano, sa paghalo ng semento. At ayun po yung bako at doon po binubuhos sa semento. Ayan, ganyan lang po kasimple yung ginagawa, ano. Ganyan kabilis. Hindi mo na kailangan mag-andamyo na manggagaling ka pa rito sa taas. Sa baba. Hindi mo na kailangan mag-scaffolding galing sa baba. Dahil doon pa lang sa taas, nakagano na, nakahanger. At yung pinaka, hindi ka na rin gagamit ng kalo, ano, para pangbuhos sa mga poste. May iba ang ginamit yung bako, ano, para makapagbuhos sa mga matataas. Live. <laughs> Hindi. Ano ko lang. Ano ko sa YouTube. Ayan po sila, nakita nyo naman, oh, nagbubuhos na sila ng mga poste. Ito ang ating manggiting na mandirigma. <laughs>